Dala namin ang Owwa e-card. Kaya bakit ba kami umiikot ngayon? Gusto namin meron na kayong kopya nito.
So ito nga mga kabayan, nagpupunta nga ngayon sa iba't ibang bansa ang Owwa, kung saan may mga OFW. Isa na rito ang una nilang pinuntahan, ang Saudi Arabia dito sa Riyadh, para ipaalam po ang magiging benepisyo kapag aktibo po kayo or membro ng Owwa mga kababayan. Pagkakaroon po ng Owwa e-card katulad nito. Dapat po kumuha kayo nito kung wala pa po kayong Owwa e-card mga kababayan. Dahil hindi lang po ito bilang insurance natin. At magagamit na rin po natin ito bilang discount card. Kapag bumili po kayo sa mga Philippine brand, restaurant, or kahit pa sa ibang bansa mga kababayan.
Dala namin ang Owwa e-card. Kaya bakit ba kami umiikot ngayon? Gusto namin meron na kayong kopya nito ng inyong e-card para pag nilaunch namin ang napakaraming diskwento dito sa Saudi at pag uwi ninyo, ma-avail ninyo ang mga diskwento. Tama po ba? Ngayon pa lang, nauna na ang Jollibee Saudi Arabia para magbigay ng diskwento mula ngayon hanggang end of December. Ang Jollibee Saudi Arabia at Chowking pagpresenta ng Owwa e-card. By the way, Owwa e-card dalawa. Physical card at sa eGov app, meron digital card. Sa bawat 40 SAR daw, magbibigay sila ng libreng ice cream.
Yun oh.
Ah, diba? Pero isa lang yan sa napakarami pa magiging diskwento para sa Owwa members.
Magandang araw mga kababayan. Ako po si Pia at welcome sa Owwa Health and Empowerment Series. Isang proyekto para sa lahat ng overseas Filipino workers at kanilang pamilya. Dahil sa inyo, patuloy ang pag-angat ng Pilipinas. At sa bawat sakripisyo, narito ang Owwa para sumuporta sa inyo. Ano nga ba ang Owwa? Ang Owwa or Overseas Workers Welfare Administration ay ang ahensya ng pamahalaan na nakafocus sa kapakanan ng OFWs. Mga pangunahing serbisyo, pre-departure orientation at legal support, welfare services habang nasa abroad, medical, psychosocial, and repatriation support, reintegration programs para sa pagbabalik ng OFW, scholarship, livelihood, and training assistance sa pamilya ng OFWs. Bakit mahalaga ang pagiging miyembro? Bilang Owwa member, may access ka sa emergency help at legal assistance, hospitalization and disability assistance, free training, seminars and counseling, livelihood starter packages and reintegration support, scholarship programs para sa mga anak.
Kaya mahalaga ang renewal para tuloy-tuloy ang proteksyon. Updated membership equals updated access sa tulong. Saan matatagpuan ang OWWA? Ang OWWA ay may 17 regional welfare offices sa buong Pilipinas, polo offices sa iba't ibang bansa, partner desk sa mga embahada at konsulado, OWWA Hotline 1348, OWWA mobile app. For updates, member status, and benefits info, www.owa.gov.ph. May OWWA din sa airports at repatriation points to help you anytime. Ano ang matututunan sa series na ito? Sa 15-part video series na ito, tatalakayin natin ang HIV awareness, STI, mental health, reproductive rights, health for men and women, substance abuse, digital safety, parenting, love and consent, money management, healthy living, emergency toolkit at reintegration guide. Lahat ay praktikal, OFW-centered at may access sa support kung kinakailangan. Ang pagiging OFW ay hindi madali, pero hindi ka kailanman nag-iisa. Ako si Pia. Sama-sama tayo sa misyon na maging ligtas, malusog at empowered ang bawat Pilipino saan man panig ng mundo. I-save ang OWWA Hotline 1348 at mag-download ng OWWA app. I-follow din ang social media ng OWWA para sa mga updates at huwag kalimutang i-renew ang OWWA membership regularly. Sabihan din ang mga kapwa OFWs tungkol sa serbisyong ito.
Hello mga kababayan dito sa Saudi Arabia, Admin PY Kaunan po of OWWA. Nandito po kami ngayon sa Riyadh, pero magandang balita po, dala-dala po namin ang iba't ibang serbisyo ng ating gobyerno dito po sa Riyadh. At meron din po tayong saya o konsyertong dadalhin. Pero isa pa pong sorpresa para sa inyo, hindi lang po kami sa Riyadh pupunta. Pupunta rin po kami sa Al Khobar at sa Jeddah. At kasama ko po ang ating OWWA Ambassador na siyang magbibigay ng talk at inspirational message po para sa ating mga OFW. Kapwa niyo po OFW, si Pia Alonzo Wurtzbach na OFW Ambassador natin, OWWA Ambassador natin. Isa pa po, kung maaari lang po, ay i-renew niyo po ang inyong OWWA membership at kumuha, libre po ito, ang OWWA e-card. Ngayon, pag nag-renew po kayo, meron na kayong e-card at meron pa kayong digital card na nasa eGov app po ninyo. Ano mo makukuha nyo dito? Siyempre, bilang miyembro ng OWWA, mas protektado po kayo. Alam na alam nyo na po ito. Yung iba't ibang benepisyo ng OWWA, including scholarship po para sa inyo po mga dependents. Pero, ngayon po, under the President, ito pong OWWA e-card, gagawin na ho natin siyang diskwento card para sa mga OFW. At iba-iba pa pong mga partners natin dito sa Saudi Arabia at sa buong mundo at sa Pilipinas. Iaanunsyo po natin ito para malaman ninyo kung sino-sino mga establishments ang magbibigay ng diskwento, promo, freebies para sa ating mga bagong bayani.
Again, mula sa OWWA, ang puso ng tahanan ng OFWs, mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po.
Samantala sa mga kabayan natin hindi pa nakakaalam at nakakapanood, naglabas na po ang anunsyo ang OWWA na isasara nila ang unang ginawa nilang OFW Lounge sa Naia Terminal 1, mga kababayan, para ilipat po ito sa mas malapit at mas malaki at maayos na pagpepestuhan. Naglabas nga po ng anunsyo ang OWWA pagkatapos ng ginawa nilang inspeksyon sa OFW Lounge Naia Terminal 1 at nakita nila na hindi po komportable ang mga OFW rito at kakaunti ang nasiservisyohan nito dahil sa liit ng espasyo at kalidad at bilang ng mga upuan. At dahil dyan mga kabayan, isasara po ang OFW Lounge sa Naia Terminal 1 simula August 1, 2025 para bigyan daan ang mas malaki at mas maayos na OFW Lounge na bubuksan ng OWWA sa parehong terminal din mga kababayan, pero parehas din ang location. At para po maging updated po kayo ay subaybayan niyo po ang page ng OWWA para sa karagdagang kaalaman.
I-inspect lang po ako ha, para pagandahin natin ha. Okay lang po. Thank you. No?
Opo, ito po yung pinalit nila na chairs.
So, hindi, tigas na siya, no?
Tsaka ito admin pagka umaga, yung ay tanghali. Kasi init talaga kasi yung wala siyang lights.
Oo, medyo mainit. Kasi walang shade. Oo.
Okay.
So, yung food, kailangan natin dagdagan yung food. Pero yung cleanliness yung pinaka-important dito, saka yung convenience ng mga workers. Eh, ang tigas ng upuan. Tapos yung ang dumi na.
Yes po.
Ito ho, pagagandahin natin dito sa Terminal 1, ha? Para medyo similar dun sa Terminal 3. Okay lang sa inyo, no? Hello mga kababayan, Admin PY Kaunan po of OWWA at kaka-inspect lang po natin ng terminal lounge natin, yung OFW lounge po dito sa Terminal 1 ng NAIA. Marami ho tayong kailangan i-improve, no, na nakita naman po ninyo nung isang araw ay binisita ng ating mahal na Pangulo yung OFW lounge natin sa Terminal 3. And doon po, no, makikita natin na medyo maraming pagkain, medyo komportable po yung mga upuan. At dito po sa Terminal 1, kailangan po natin, no,
Same standards ng sa Terminal 3 natin. So, asahan niyo po, magkakaroon po tayo ng mas improved na OFW Lounge dito sa Terminal 1. Gagawin po ng OWWA at ng DMW ang lahat, kasama ang NAIA po, para po mapaganda itong ating OFW Lounge at maging komportable po yung ating po mga OFWs na gagamit po dito sa NAIA Terminal 1.
At para sa mga nag-iisip na mawawala na ang OFW Lounge sa Terminal 1 at isasara na, hindi po mga kababayan. Dahil po ililipat lang ito sa mas malawak at mas komportable ang mga OFW kung sila ay dadaan sa OFW Lounge sa Terminal 1 mga kababayan.
And paikot-ikot lang ako dito. Strictly for OFWs. Yeah, strictly for entry, you need valid passport, valid OAC, valid airline ticket. Yeah. <clears throat> Tapos re-register. From here, magre-register kayo dito. Tapos, yan, valid passport. Tapos, meron dito yung tawag doon? Monitor or monitor screen para mag-update ka na yung, para updated ka sa mga flight details, kung kailan na or open na yung check-in. And yeah, wala pa yan sa atin eh. This one, international flights. And then it will show other screen with domestic flights. For example, final call is like that. See. Tapos yan, tour, mini tour or quick tour here. <clears throat> From entrance, meron ka dito. Ayan, may palugaw. Oh, yeah. May palugaw. Tapos, ayan. Meron dito ube pandesal. Yan, try natin mamaya. Gusto magpainit. Cheese pimiento. Cheese pimiento. Maja blanca. Tapos kung gusto mo, meron dito cookies. Cookies, cookies, cornic, peanuts. Then from here, you can see charging port or charging area. Ano yung actually paikot-ikot dito? Kasi para makaano tayo ng 5,000. Naka 5,000 steps na rin tayo. Yung goal natin, 5,000 steps. Gamit natin yun. <clears throat> Tapos may free coffee.
Andy pala siya. Stig. May juices. At saka water din yata to. Yeah. Then, only coffee. Kuha ka ng coffee, coffee. Parang dikit. Tapos, malamig. Malawak. Tapos sa kabilang side, opposite side sila. Magkabilang sides, meron charging port or charging area. Charging area. Ito, favorite ko. Yan. Merong weather forecast. Weather forecast. Yan. Pwede mo ma-check yung weather, current weather dito sa Philippines. Tapos, okay. Tapos yung may pilo na yun, kukuha ka kung may gusto mo kumuha ng e-card ng Owwa. Yeah. But for me, hindi ako <laughs> nakakuha kasi kailangan ko i-update yung tawag doon? Yung record ko with Owwa. Ayan, doon tayo nakapwesto. Tapos kuha na tayo ng ayan. Sige. Siyempre po tayo sa gitna. Siyempre madumi. Okay. Kuha tayo ng lugaw. Ay. Oo. Lugaw. Okay. Okay. So, wait lang. Kuha tayo. Paano ba? Ah, malaglag ko. Malaglag ko ng universe. Yan. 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 Kuha tayo. <clears throat> Okay. Halo-halo. Parang sarap. Konti lang.